Ngayon, naramdaman ko talaga, walang halong biro. Noong una, matamlay ako, parang latang-lata, mukhang matandang-matanda. Ngayon, ang pakiramdam ko talagang bumata ang pakiramdam ko. Medyo, umano na naman sigla ko eh. Magmula sa 71 years old, naging 17 years old na lang ako. Mukhang manliligaw na naman ako pagka may nakita akong maganda. <laughs> Hindi mo, medyo parang ano.
Nung una po kasi punta ko dito, parang nanginginig pa yung paa ko pag itatapak. Nung ano po ako dito, parang tumibay-tibay na po siya. Yung nawawala yung panginginig. Kaya gusto-gusto ko po pag ano, dito. Malaki po talaga ang pagbabago nung na-angkyo.
Si Ate Roslyn ang nakita ko talaga na walang pinipili. Lahat ng serbisyo niya para sa lahat. Naramdaman ko po yan. Ay, 10 beses ako magpapasalamat kay Ate Roslyn. At kulang pa nga yung <laughs> 10 ulit eh. Kung maaari, 1 million. <laughs> Kailangan natin sa Distrito 5, si Ate Roslyn.
Maraming maraming salamat kay Ma'am Roslyn. Dahil kung wala to, hindi ko mararanasan yung parang pagaling na ako.
Roslyn ako.
Thank you.
Ito yung unang assembly ng mga street leaders at panunumpa para nga sa isang nais nilang pagbabago.
Ang layunin po namin sa KRLB ay ang tunay na pagbabago po sa nangyayari po sa atin po ngayong Distrito 5. Ang magiging parte po sa amin ni Ate Roselyn sa pagbuo po ng aming kilusan ay malaki pong tulong o malaki pong parte siya sa amin dahil po ang Distrito 5 ay sumisigaw po ng pagbabago.
Isang mainit na pagbati po sa lahat ng kasapi ng Kilusan sa Reporma at Lingkurang Bayan. Sa pangunguna po ni Katotoy Carlos, Tay, maraming maraming salamat. At sa lahat ng mga kasama mo na nag-organize po sa kanila, thank you. Palakpakan niyo po ang mga sarili po ninyo. Ilang buwan niyo po itong pinaghirapan. Hindi lang po ito para sa mga sarili ninyo, kung hindi para sa mga anak din po ninyo. Kaya panahon na na baguhin niyo po yun at sa bawat kamay niyo, nakasalalay po yun, hindi po sa akin. Ako po ay instrumento lamang na tatayo sa laban po ninyo, pero makikipaglaban ay kayo para sa karapatan po ninyo. Huwag kayong panghinaan ng loob. Marami po kayo. Pag kayo nagsama-sama, papunta sa isang direksyon lamang, lahat po yun kaya ninyo at mas malakas po kayo. Kaya, saludo ako sa inyong lahat. Dahil isang sakripisyo ang ginagawa po ninyo. Sakripisyo na alam ko sa dulo nito, makukuha ninyo kung ano yung gusto ninyo na para po sa pangkalahatan.